Hello guys, good morning. Good morning na siguro. Karon mag kuan ako ng tanim ako ng mga bulaklak. Hali. Guys. Kani kuan. Ako ni itanom sa ubos sa gana na alas kwatro, alas kwatro doon ni sa Bisaya, pero iwan ko kung anong pangalan nito sa Tagalog. One, saka ni one, saka nito. Ito, ito, ito siya pag mulaklak. Ako siya ilipat doon sa baba kasi tumutubo ando dito, kasi yung tumutubo niya yung ganito, oh. This one. Ito at saka ito. Ito lang. Kani ang kuno kani ni ka halika guys. Iko dito doon. Ayun. Ito oh. Namulaklak na. Yung last na kong video. No, ito siya. Magic Rose yellow, pink. Saka, ito. Ito, tinanim ko ito may ano. Ilagay ko dito. At saka dito sa kabila. Saan? Yan na ito. Hmm. Ito. At saka ito. Dito ako magtanim. Taniman ko dito. Parang hindi ma... Ah, maraming basura oh. Huwag mo itapon basura dito. Hmm. Ganyan ko. Parang ay, wala itong gamot. Hindi tayo. Ito, ito eh, maraming ko ah. Langgam. Ito, langgam sa Tagalog, Bisaya. Agay! <laughs> Paba ako. Sa Bisaya, lamigas. Sa Tagalog, langgam. Langgam. Ganyan ko. Parang hindi masayang. Ay, nangyari. Pin, kinagat ko. Dalian natin kasi yung mga bata. Samok kayo. Ay, ka. Na. Mm-hmm. Dito. Oh. Namin dito. Tingnan mo. Oh.